Isa na namang nilalang ang ayaw masayang ang bitamina na nagmula sa bundok ng Himalaya.
Ay! Tayong-tayo?
Oh, no! Ingat lang mga upa, dahil sa Thailand tsaka mo lang malalaman na may mani ang tsokolate kapag ito ay binuksan.
Oh shit, not good.
Kita nyo tong isa, hindi pa rin malaman ang pinagkaiba. Hoy, di mo yan asawa!
Patay! Yari!
Perma naman agad sa Bangko Sentral itong isa ba?
NANI?
Kung magkatotoo ito, magdodonate talaga ako.
Sana all ligtas!
May naghamon ng titigan sa gawing ito. At talagang hindi palulusaw ang ating bida, no? Bago pala tayo magpatuloy, kung trip mo ang ganitong mga video ay mag-subscribe na sa channel para maging updated ka sa mga bago kong video. Okay, let's do this!
Wow naman! Wow!
Happy Valentine's mga kamata!
Wow!
Alam niyo ba na sa Korea ay kadabuan silang nagdidiwang ng Valentine's?
Salamat, Shopee!
So ano ang ibig sabihin nito? Well, wala naman. Sadyang nakakatuwa lang na ang mga lalaki doon ang nakakatanggap ng tsokolate mula sa babae. Well, mas willing naman gumastos ang mga lalaki dito sa atin para sa tsokolate na yan.
Give me one moment in time, and in all lanes always to be. In all for my dreams, in heart, in my heart.
Na all sweat. Desisyon naman ni Kamata na isakay sa rides ang jowa. Kaso kumanlong sa iba.
Agoy!
Pilit niyang pinaglaban ang kanyang karapatan pero mukhang may ibang nakaangkin na ng kanyang ari-arian.
Wala na.
Hayop kayo! Mga hayop!
May isa na namang kawal ang nagkamali sa kanyang kalkulasyon.
Patay, yari.
Pati ang bitiranong si tatay ay alam na ito ay malaking sablay.
Gago!
Ngayon ay wala na siyang matutuluyan na bahay.
Oh no! Hindi po masama ang aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear.
Tingnan nyo na lang itong si kuya, ginagawa ang tama para sa ikakabuti ng lahat. Iba talaga pag alam mo ang kahinaan nila.
Mag-iinom ako. Huwag kang mag-iistorbo sa akin. Ha?
May pa-chicken ko.
Di ka magme-message. Ha? Di mo ako tatawagan.
Uy!
Nagagawa mo ang mga bagay na
Ha?
Mm-mm.
imposible.
Intindihan mo?
Uy! Sige, sige.
Pag uwi ko, dapat nakaredy na yung batya.
Batsa?
Kasi susuka ako. Lasing ako mamaya madaling araw.
Okay. Sige.
Intindihan mo?
Oo.
Ha?
Mm-mm.
Tapos pag gising ko ng umaga, nakaredy na yung tubig na malamig. Naintindihan mo?
Malamig?
Malamig na tubig kasi hangover, masakit sa ulo.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Lakas ni Idol, walang palag si ate.
Hihilutin mo rin ako.
Hilot?
Hilot!
Mm, hilot.
Naintindihan mo?
Mm-mm.
Ayos ba?
Mm-mm. Ayos.
Ang galing! Ang galing!
Tulog na nga lang ginawa sa February fourteen, nang gulo ka pang langaw ka. Yan tuloy na pala.
Kailanman hindi pa sumablay ang manghuhula na ito. Akalain niyong nahulaan niyang babae ang ina ni ate? Alam din nitong kinasal sa parehong araw ang mga magulang ng babae.
你们爸爸和你妈妈是同一天结的婚。
At dito na, nabahala si ate.
Putang ina mo, putang ina mo.
Ito ang magandang helmet. Di ka talaga makakatulog sa biyahe. Ito yung fast hand na laging talo panigurado.
Không mày mong. Không mày, chơi nào mày.
Mo ako tinatalikuran. Saan ka pupunta?
Ay, malamang tatay ako.
Tatay ka?
Hindi, dapat nagtatampo, nagagalit yung tono. Tatay ka?
Di ko sure kung multo ba talaga ito. Mukhang ngayon lang din natakot ang nag-video. Parang gusto pang lapitan, oh. Nako, wala pa namang ka-Valentine's to. Dito na pala matatapos ito. Kung nagustuhan mo ay palike po ako ng video. Napakalaking tulong na po iyon para sa channel. This is Leon Mata. Hanggang dito na lang. Salamat ta!